Pinag-uusapan po ngayon sa social media, ito pong blind item ni Christian Albert Gasa or Christian Gasa. Aminado naman itong si Christian na siya ay isang marites. Actually, ang bansag sa kanya ay pambansang marites na ang ibig sabihin, mukhang marami siyang galamay. Mukhang maraming nagre-report sa kanya ng mga issues, ng mga kung ano-anong controversies. So ayun, aminado siya dyan na siya ay pambansang marites. Pero yun nga, kalimitan, yung kanyang mga pahaging, yung kanyang mga statement, kahit yung mga ganito nga na blind item, ay totoo. Sa kalaunan, ay paniniwalaan mo talaga ito si Christian Gasa. So itong blind item na to, sa tingin ko hindi na dapat sabihing blind item. Dahil napaka evident, napaka-obvious na talaga kung sino yung tinutukoy na itong si Christian Gasa. Actually, doon sa kanyang live, meron siyang tatlong blind item. At yung una, hindi masyadong pinag-usapan dahil ang mga involved doon ay mga artista, mga beauty queens. So dito, ang involved, blind item number 2 and number 3, ang involved ay mga personalidad dito sa ating bansa. Yung isa ay isang church leader at yung isa ay dating leader. Okay, dating pangulo siguro, hindi naman binanggit. Anyway, so yun, napaka-obvious na kung sino yung tinutukoy ni Christian Gasa. Ang tanong lang kasi, talaga lang ba na meron siyang matatawag na reliable source? Abay, kung babalikan natin yung una kong sinabi, ang daming galamay na itong taong ito. Ang daming kakilala dito sa atin at sa ibang bansa man. So well-traveled na rin etong si Christian Gasa. Ang ibig sabihin, mukhang kapani-paniwala yung kanyang mga, or etong blind item na to. Tignan natin ha. Ito ay additional information lang doon sa blind item niya. Ulitin ko, yung isa ay church leader ko, no? At yung isa ay dating leader ng ating bansa. Additional info for blind item number 2 and number 3. The present administration is now considering to remove the immunity of number 2 and number 3. Yun lang, bakit may immunity etong dalawang ito? Or lalo na si number 2, di ba? Bakit nagkaroon siya ng immunity? Ay hindi naman siya or wala naman siya sa pwesto sa gobyerno. Anyway, si number 3 rin, sa tingin ko wala na siyang immunity. Ayaw nilang magmukhang protector ng mga kriminal sa international community. One of the reasons kung bakit na-pressure silang gawin ito is because of the thousands of evidences na pinipresent sa kanila ng international court. That number 3 and his family is really involved sa negosyo, and number 2 is laundering for them. Aha! Yun pala yung kaugnayan nila. So si number 2, tagadala ng yaman at kita ni number 3 sa US or sa ibang bansa man. Kaya naman pala, ito pala yung mas malalim na ugnayan na itong number 2 at ni number 3. Alright. Ang chismis na aking nasagap from a very credible source is that the representatives of two international institutions already arrived in the Philippines. Ito rin ay bali-balita naman, kumpirmado nga to ni Harry Roque na naandito na nga itong mga investigators na ito. Na, diba? Mukhang alam na rin ito ni Bato de la Rosa. Nagbanggit talaga tayo ng pangalan. Anyway. So, yon. Andito na sila sa Pilipinas noong nakaraang buwan pa para makipag-ugnayan sa liderato ng ating gobyerno. It's like Mexico surrendering El Chapo, okay, to the US government. Additional clue for blind item number 1. Ayun, anyway, hindi naman importante yung blind item number 1. Dahil nga ang involved doon ay mga beauty queens. At hindi maganda yon dahil, okay. Lantern? Bakit lantern? Anyway, taga Pampanga siguro. Yon. Katulad nga ng sinabi ng mga netizens, ulitin natin, hindi na to pwedeng sabihin na blind item. Alam na ng lahat sa atin kung sino yung tinutumbok na itong information or statement na ito na si Christian Gaza. Ang sabihin na lang natin, good luck kay number 1, kay number 2, at kay blind item number 3. Doon sa number 1, tatlo sila doon na involved. Good luck na rin sa inyo. Minsan kapani-paniwala yung mga katulad ni Christian Gaza. Minsan mas maniniwala ka pa sa kanya kaysa doon sa mga tao, sa mga leader halimbawa ng ating gobyerno na dapat nating sandalan at paniwalaan, di ba?